Madilim ang simbahan. Nag-iisa kang nakaupo sa lumang upuan. Sa bawat hampas ng organ sa background, tila may bumubulong mula sa likod ng altar. Sino nga ba si Madonna?
We are living in a material world, and I'm crazy for you.
Isang reyna ng pop o isang alagad ng mas mataas o mas madilim na kapangyarihan? Noong 1989, inilabas niya ang kantang Like a Prayer, isang awitin na agad na tumama sa puso ng masa.
Life is a mystery.
Pero kasabay ng kasikatan, sumambulat din ang kontrobersya. Sinunog na krus, makamundong gawain sa loob ng simbahan, at mga simbolong tila hindi pangkaraniwan para sa isang music video. Hindi lang babasta kanta ang Like a Prayer. Ito raw ay isang ritual. May mga naniniwala, ang kantang ito ay hindi simpleng pagsamba sa Diyos, kundi isang panawagan sa isang nilalang, isang musical na dasal, pero hindi para sa langit. Ngayong gabi, hahalukayin natin ang mga simbolo, mensaheng nakatago, at ang teoryang bumabalot sa pinakakontrobersyal na kanta ni Madonna. Handa ka na bang pumasok sa lugar ng mga sikreto? Kung ganon, welcome sa mga lihim mula sa likod ng tabing. Nung inilabas ni Madonna ang Like a Prayer, maraming fans ang natuwa. Pero ang simbahan, mga konserbatibo at ilang grupo ay napanganga. Hindi dahil sa tema, kundi dahil sa imahe. Nasusunog na krus, itim na santo, at eksena ng sensualidad sa loob ng simbahan. Simula pa lang ng video ay may kakaiba na, isang krus na nasusunog habang siya ay naglalakad sa dilim. Sa konteksto ng Kristyanismo, ang nasusunog na krus ay hindi lang bastang imahe. Para sa ilan, ito ay simbolo ng pagtuligsa sa pananampalataya o mas malalim pa, isang pagkutya. May eksena rin kung saan si Madonna ay tila nag-ecstasy sa loob ng simbahan. Isang aktong sinasabing paglalapat ng relihiyon at sensualidad. Isang uri raw ng ritual ng paghalo ng banal at makamundo. Para sa iba, ito ay sining. Pero sa mata ng mga conspiracy theorist, isa itong okultong palabas.
Hindi rin nalampasan ng pansin ang mga elementong tila hango sa mga Masonic o Luciferian na simbolismo, ang mga pattern ng ilaw, ang kulay ng background, at paghalo ng relihiyosong imahe sa madilim na tema. Sa mata ng madla, rebelde si Madonna. Pero sa mata ng ilan, parang may sinasamba siyang iba at hindi ito ang Diyos na nakilala ng karamihan. Ito na ba ang tunay na kahulugan ng Like a Prayer? Isang panalangin, pero para kanino? Ang pagyanig sa lipunan at mga batikos ng simbahan. Pagkalabas ng Like a Prayer music video noong 1989, tila para itong bomba na sumabog sa buong mundo. Hindi ito basta kontrobersya. Ito ay cultural earthquake. Unang tumindig ang simbahan, pero hindi lang Katoliko, kundi pati iba't ibang denominasyon. Tinawag nila ang music video ni Madonna bilang isang blasphemous spectacle. Ayon sa Vatican, ang video raw ay isang malinaw na insulto sa pananampalatayang Kristiyano. Ang Burning Crosses, para sa iba, paalala ito ng karahasang ginawa ng Ku Klux Klan. Pero para sa mas malalim na conspiracy theorist, ito ay simbolo raw ng pagsusunog sa pananampalataya, ng pagtanggi sa Diyos, at pagpili sa kadiliman. Hindi nagtagal, umatras ang Pepsi mula sa $1 milyong na endorsement deal para kay Madonna matapos lumabas ang video. Isang patunay kung gaano kalakas ang public pressure. Pero para kay Madonna, isang panalo pa rin. Ang kontrobersya, ginamit niyang gasolina. Sa mata ng media, hati ang reaksyon. Ang iba, tinatawag siyang artistic genius. Ang iba naman ay tinuturing siyang diablong bis artista. Sa mga talk show, radyo at pahayagan, iisa lang ang sigurado. Lahat, siya ang pinag-uusapan. At sa likod ng lahat ng ito, nagtagumpay si Madonna sa kanyang layunin, ang maging sentro ng pansin. Pero sa mata ng ilan, ibinenta na niya ang kanyang kaluluwa. Hindi lang para sa kasikatan, kundi para isulong ang mas malalim, mas misteryosong agenda. Ang kasunod, ang mga teorya ng okultismo at sinasadyang mensahe. Habang ang karamihan ay abala sa paghusga sa music video bilang bastos o malikhain, may mga mata sa dilim na mas malalim ang nakikita, mga simbolong di basta-basta. Sa unang tingin, tila isa lamang itong kwento ng pagsisisi at pagkakamit ng kalayaan. Pero para sa mga conspiracy theorist, isa itong ritual, isang sining na nakatago sa anino ng kadiliman.
Ang burning crosses. Hindi lang ito kontrobersyal para sa ilan. Ito raw ay bahagi ng inverted symbolism o ang pagbabaliktad ng mga banal na bagay para maging representasyon ng laban sa Diyos o Luciferian themes. Ang pagsunog ng krus ay hindi aksidente. Ito raw ay pagsusunog sa pananampalataya. Ang itim na imahe na tagapagligtas sa kontrobersyal na eksena ng Like a Prayer. Dito ay iniligtas si Madonna ng isang lalaki na may balat na kulay itim na sa kalaunay nagpapakita bilang isang anyo ng tagapagligtas. Para sa ilan, isa itong simbolo ng pagkakapantay-pantay, isang matapang na pahayag laban sa diskriminasyon at rasismo. Ngunit para sa iba, lalo na sa mga sumusuri ng mas malalim, ito'y tila isang deliberate na pagsingit ng esoterikong simbolismo, isang pagyuko sa ideya ng Hidden Savior na taliwas sa tradisyonal na Kristiyanong pananampalataya. Dito sa Pilipinas, mahalaga ang imahe ng itim na Nazareno, isang banal at sagradong simbolo ng pananampalataya. Kaya't ang ganitong representasyon sa isang pop video ay maaaring magdulot ng pagkalito o mas malala, pagkakasala. Mahalaga ring tandaan, hindi lahat ng imaheng ginagamit sa sining ay may mabuting layunin. Minsan, ito'y may mga simbolong may mas malalim na kahulugan na hindi kaagad napapansin, ngunit may epekto sa subconscious ng manunood. Ang sumunod ay ang pula at itim na kulay sa video. Ang paulit-ulit na motif na pula at itim, kulay ng dugo, pagnanasa, sakripisyo at kadiliman. Sa mga ritual na okulto, ito raw ang kulay ng blood pact ng kasunduan sa dilim. Ito ba ay kanta bilang pag-awit sa dyablo? Ang liriko ng kanta ay tila panalangin. Ngunit may mga nagsasabi, baka ito raw ay baliktad na panalangin, isang like a prayer. Pero hindi para sa Diyos, kundi para sa iba, para sa isang mas mataas o mas mababang espiritual na nilalang. At tandaan, si Madonna mismo ay kilala sa paggamit ng mga relihiyoso at simbolikong imahe para sa pansariling sining. Pero sa likod ng kanyang artistic freedom, may ilan ang naniniwala na ito raw ay sinadyang pagsasanay sa isipan o symbolic indoctrination para ihanda ang masa sa isang bagong pananampalataya, hindi kay Kristo, kundi sa isang alternatibong Diyos ng liwanag at kasikatan. Sa puntong ito, ang tanong ay hindi na art ba ito, kundi ritual ba ito?
Matapos ang paglabas ng Like a Prayer, parang sinumpa at pinagpala si Madonna. Sabay na binihag at binasbasan ng mundo. Una ay winasak siya ng marami. Tinanggal ang sponsorship ng Pepsi. Kinundina ng Vatican. Ipinagbawal ang video sa ilang mga bansa. Pero pangalawa, nag-viral ang kanta. Bago pa mauso ang salitang viral, nag-number 1 ito sa iba't ibang bansa. Nakabenta ng milyong-milyon. At higit sa lahat, si Madonna ay tuluyang naging icon, isang alamat, isang makapangyarihang puwersa sa pop culture. Sa panlabas, ito'y epekto ng galing sa marketing. Pero ayon sa ilang teorya, ito raw ang kapalit, ang kabayaran, ang ritual ng Like a Prayer ay ang hudyat ng kanyang buong pusong pagsuko, hindi lang sa musika, kundi sa puwersa ng dilim. Ayon sa mga occult researchers, ang biglang pagsabog ng kasikatan matapos ang isang symbolic rituals ay hindi na raw bago. Marami sa industriya ng entertainment ang di umano'y sumusunod sa parehong pattern, ritual o simbolikong act sa publiko. Pagputok ng kasikatan, pagkakabit sa kontrobersya, pero lalong pinupuri. Sa kaso ni Madonna, ang Like a Prayer ang tila naging seremonyas ng pasinaya bilang siya ang reyna ng kasikatan at kontrobersya. Isang babaeng sumayaw sa linya ng relihiyon, kasalanan, karangyaan at nanatiling nakatayo sa gitna ng bagyo. Pero heto ang tunay na tanong, kapag binuksan mo ang pinto sa dilim para sa tagumpay, makakapasok ka pa bang muli sa liwanag? Sa bawat indak ng kasikatan, may mga aninong sumasayaw sa likod ng tabing, tahimik, mapanlinlang at palihim na nakikialam sa sining, pananampalataya at kaluluwa ng tao. Si Madonna, reyna ng kontrobersya, sining at simbolo. Ngunit sa kanyang pagyakap sa dilim, ilang kaluluwang inosente kaya ang nahulog sa bitag ng kagandahan ng kasikatan. Hindi masama ang maging tanyag, pero kung kaluluwa ang kabayaran, sulit ba talaga? Sa huli, ang tunay na liwanag ay hindi sumisikat sa entablado, kundi sa mga pusong marunong magtanong, magduda at pumili ng tama kahit tahimik. Dahil ang kadiliman, kahit gaano ito kaakit-akit, ay mananatili pa ring kadiliman.
Sa bawat patak ng insenso, sa bawat kanta at indak ni Madonna, tila may sigaw na hindi natin naririnig, isang paanyaya na paglaruan ang banal, baliin ang paniniwala at ipalit ang sining sa sakripisyo. Oo, sining ay malaya, ngunit sa likod ng kanyang awit na Like a Prayer, may mga simbolo at ritual na tila hindi lamang para sa aliw, kundi para sa pagkaakay palayo sa ilaw. Sa panahong binago ang pananampalataya para sa pansariling imahe, mas kailangan nating tumindig, hindi para humusga, kundi para ipagtanggol ang pag-ibig natin sa Diyos, sa simbahan at sa katotohanan. Dahil oo, may kadiliman sa paligid, pero hindi ito kailanman mas matibay sa liwanag ng pananampalataya. At sa bawat panalangin, sa bawat yakap sa Diyos, may pag-asa, may kaligtasan. Huwag nating ipagpalit ang kaluluwa para sa sandaling kasikatan, dahil ang tunay na awit ng ating buhay ay ang papuri sa Kanya.